Uh, magandang araw sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Ngayon naman tayo mag-upload ng video kasi busy tayo sa ating ginagawa. May gagawin tayo, tayo dito ngayon. I-repair natin flat screen T V. Ito. Ito na naman ang i-repair natin mga paps. Ito yung i-repair naman natin mga katik. T C L thirty-two inches. Ayan yung model niya. Ito yung original niya, niya na motherboard mga katik. Bale yung L D B S socket niya or flex or ribbon man yung tawag nyo. Bale hindi makatugma ito, ni nilagyan ko na mayroon din ako nakita na T C L din, ganun din ang model. Eh, kinabit ko na. Ito yung ito yung problema niya. Maliit lang yung L D B S socket niya na ribbon niya. Tapos ito malaki. Yan, malaki yan. Tapos ang ginawa ko, magwa minaringan ko na, hindi ko pa natapos, tatapusin ko ngayon. Dito na lang ako kumabit sa baba kasi maliit nga ito. So samahan nyo ako mga katik o kung mapapagana natin to. Kasi yung sira nito mga katik, ayaw na mag power on or mag display. Normal naman yung supply niya dito. May standby power naman siya. So may nakita kong motherboard na magkaparehas naman, T C L naman siya. Kinabit ko lang. Ang nagkaiba dito, ito lang yung flex. Kasi maliit, kaya wiringan ko yan isa-isa. So samahan nyo ako mga katik. Ayan. Tatapusin natin sa pag-wiring. Kasi marami-rami pa yung wiringan natin. Hindi ko na ipapakita mga katik kung paano ko wiringin. Ipapakita ko na lang kung matapos ko na to. Wiring lahat ng hihinangin ko to. Isa-isahin ko to hanggang dyan. So ito na mga katik, simulan na natin sa pagwa-wiring kasi hindi ko to natapos. Tatapusin ko ngayon sa pagwa-wiring. Subaybayan nyo na lang para makita nyo kung lalabas ba yung ginawa natin or gagana ba, di-display ba yung gagawa, ginawa natin. Marami naman dito gumawa na ginanito nila. So gawin din natin yung base natin.
Simulan na natin sa pag-wiring. Ito na lang gagawin yung mga tek. Pag may mayroon kayong ganito, i-manual nyo na lang. Sipag at tiyaga lang mga katik. Kahit ganito karami yung wiringan natin, tiyaga lang. Para maka ano lang tayo, pangbili tayo ng pagkain natin, bigas at saka ulam. May pang-ulam tayo, may pangbigas pa. Abangan nyo na lang mga katik pag natapos ko to. At sa nanonood ng mga video ko, paki-subscribe naman mga mga katik, para updated kayo sa mga ginagawa ko. Uh, ito na pala mga tek, tapos na yung gawa natin na pagwa-wiring na pinalitan natin yung motherboard. Ito na yung motherboard. Yan, winiring na natin pati papunta dyan kasi may mal malaki yung flex niyan eh. Yung L D B S niya malaki, kaya winiring na natin. Ayan. So i-testing natin mga tek kung okay na ba yung gawa natin. Uh, isaksak natin.
Eh, naka-power on na siya. Ayan, umiilaw na yung power on na lang natin. Ayan, nag-power on na siya. Umilaw na yung ilaw sa loob. So, try natin, testing. So, ayan mga tek, lumabas na. Okay na yung gawa natin. Ayan na. Kita nyo. May guhit lang siya mga tek, pero okay pa naman yan. Mapanooran pa naman. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana may matutunan kayo sa ginawa natin na maliit ng video na to. Ito lang yung magagawin nyo mga tek pag halimbawa na hindi makatugma yung socket. Mawiringan nyo na lang kung pwede nyo naman mawiringan. Uh, maraming salamat sa panonood nyo. God bless.